Nakatanggap si Jenny Rose Francisco, dalawampu't walong taong gulang, may dalawang anak ng Barangay Mabini, Llanera, Nueva Ecija, ng pangkabuhayang micro-layering program ng Provincial Government ng Nueva Ecija. Kung dati-rati umano ay pinoproblema nila ang pambili ng bigas at ulam at nararanasang mangutang para lang mairaos ang pang-araw-araw na buhay, ngayon ay tiyak nang may maihahain silang pagkain sa hapag.
Kakautang-utang po. <chuckles> Ka nakakahiram ng pambili ng ulam, gano'n. Kaya malaking tulong po talaga ang micro layering para sa amin.
Ayon kay Jenny Rose, hindi sapat ang kinikita ng kanyang asawang naghahanap buhay bilang isang driver sa karatig na probinsya na buwanan at araw lang na sweldo kung makakauwi sa kanila.
Minsan po ano, hindi sapat din kasi yung kinikita ng asawa ko.
Mm-hmm.
Kaya minsan po nag-aano lang din, pumapasok lang din po ako bilang tindera sa isang grocery.
Mm-hmm.
Para po meron ding part-time.
Pero dahil nakakapag-harvest na sila ng itlog na mahigit isang tray araw-araw na nagkakahalaga ng three hundred sixty pesos, ay hindi na nila problema ang pagkain. Kwento pa ni Jenny, mahilig kumain ng itlog ang kanyang mga anak na kasama niyang nangunguha at nagpapakain sa kanilang mga alagang manok na nagsilbi na nilang libangan. Pangako nito bilang pasasalamat kay Governor Aurelio Umali na aalagaan at palalaguin nila ng kanyang pamilya ang dagdag na kabuhayan na ibinigay sa kanila ng pamahalaang panlalawigan.
Thank you, Gob Oyi.
Smile Supetran the third para sa Balitang Unang Sigaw.